Shout out po mga lalabs. Hello for today's vlog. Magluluto po ako ng tinola or kinamatisang uh, or sinigang na ulo ng salmon po mga lalabs. Yan po, tingnan niyo po mga lalabs. Ang taba po ito. Yan po. Fresh na fresh na po. Po yan nung binili ko. Yan po mga lalabs. Nilinis ko na po yan. At ito po yung pangsahog natin. May lemon po tayo dan, dyan na pang paasim. Pero mas gusto ko itong gamitin kasi masisira na. Galing pa naman to sa Philippines itong limoncito o da kalamansi. Pinaghirapan pa naman to ng kaibigan ko. Pinasalubong sa akin. Kaya mga lalabs, kamusta kamusta po kayo? Ako po ay bising-busy sa pagluluto. Nako, Diyos ko, banding sa pamilya, kain, tulog. Yun po mga lalabs. Dahil po alitis, ini-enjoy natin ang ating buhay kasama ang ating mga minamahal sa buhay. Pamilya po natin yun. At itong mga lalabs, parang naumay tayo sa mga matatamis, mga mantikain na pagkain. Mas pinili po natin ito ay ngayong araw lutuin para makahigop po ng masarap na sabaw mainit. At lalong-lalo na winter po dito ngayon. Ako po walang hinihiling sa inyo sa araw ng New Year po, kundi lagi po kayong masigla ang inyong pangangatawan at enjoy po ang buhay. Simpleng buhay po ay kay ganda. Mga lalabs, yan po ang laging ilagay natin sa isip natin. May kainin po tayo, healthy po tayo, kasama natin ang mga minamahal natin sa buhay. At saka isa pa po, kung may gusto tayo bilhin, mabili natin. Hindi na po tayo maghangad ng mga bagay na hindi natin kaya abutin. Ang importante, kasama natin ang ating mga mahal sa buhay at healthy po tayo mga lalabs. Kaya ako ngayon, mag-umpisa na sa pagluluto ko ng sinigang kinamatisan, sinabawan or ano dyan na ulo ng salmon. Maghihiwa na po ako ng sangkap mga lalabs kung love love dyan. Ako, Diyos ko. Ang dami nating ano, aasikasuhin mga lalabs, okay? Kaya kita kits mga lalabs kung love love dyan.
Kaya maghiwa na tayo ng ating mga sangkap mga lalabs. Hugasan po natin. Ang unahin nating hiwa is ito po yung uh, sibuyas bombay mga lalabs. Kasi yung kamatis ihuli na po natin kasi yung sabaw ya po, yung juice po ng kamatis ay ano po eh, bumabasa yung ating sangkalan. Kaya ito yung luya natin para pangpatanggal na lang sa mga lalabs. Yung iba po ito mga lalabs ay hindi na po binabalatan. Inaano na lang po, ano nga to, yung dinudurog ba nila. Kaya sa akin, dudurugin ko rin siguro ito mga lalabs. O kaya hiwain ko na lang ng ano, ng uh, malalaki para hindi siya ano, yung iba maliliit para makain. Ito po mga lalabs. Hiwain po natin yung tatlong, kaya ayan, ilagay po natin sa kasirola natin mga lalabs. Diretso. Ito po, hugasan natin yung sibuyas natin. Ayan. Mamaya na po yan yung dahon ng saging. Ah, dahon ng saging, <laughs> sorry. Dahon ng uh, spring onion, mga lalabs. Saan-saan na <laughs> lumilipad yung... Sorry mga lalabs. <laughs> Ay, Diyos ko Lord, naglo-loading tayo. Nag-ano ba tayo? Sorry, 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 sorry. Take two. Ito mga lalabs, gusto ko para mabilis po ang pagdurog nito. Ah, uh, hiwain ko po ito na maliliit. Na cubes siya po. Ito po mga lalabs. Para madurog po yung ano niya, yung balat niya, kasi di ba minsan yung balat niya is uh, di ba, yung iba nga tinatanggal yung balat. Pero yan, hiwain lang po natin na maliliit para, ay wah, Diyos ko, ang talim na ano yung ano ko, kamay ko. Buti hindi nasugat.
Lagay din natin sa kaserola mga lalabs. So, yan po mga lalabs. So, ito na po mga lalabs, nagpiga na po tayo ng kalamansi po. At nilagay ko na rin dyan yung isang uh, lemon po natin kasi baka masira lang. Kaya hindi ko na inubos yung uh, kalamansi. Pag kulang mamaya yung asim niya, edi ganun. Idagdagan natin. Tapos ito na po mga lalabs ang ating sangkap dyan. May luya na po tayo. Luya, kamatis at sibuyas. Yan po mga lalabs, no? Kaya mga lalabs, lagyan po natin yan ng tubig. Nandito na rin mamaya yung ilagay ko yung dahon ng spring onion po natin mga lalabs, no? Kaya ito mga lalabs, ilagay po natin ang ating, yan o, yan. Lagyan po natin ng tubig. Mga lalabs, lagyan natin ng tubig. Tapos pag bumula po iyan mga lalabs, saka natin ilagay yung ulo ng salmon po natin yan. Malinis na malinis na po yan. Parang nadurog na yung katawan sa kalilinis natin. <laughs> Ayan po mga lalabs. Dagdagan natin po. Kasi tatlo naman. Yan siguro mga lalabs. Yan. Sabaw. Sabaw pa lang ulam na. Ganyan yan mga lalabs. Buksan na natin yung ating lulutuan. Yan mga lalabs. Takpan na muna natin. Bye-bye. Mga lalabs kung love-love dyan. So, kumukulo na mga lalabs. Ito po, kumukulo na yung ating tubig na may mga kasamang sangkap. Nilagyan ko na rin po yan mga lalabs ng paminta. Kita niyo po mga lalabs. Yan o, may itim na. Yan. Ng paminta at saka asin po. Pamintang buo po yan. Pero ah, pwede po madurog ito kasi sa anan po ito dito. Yan. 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 Tapos ito mga lalabs. Oras na para ilagay natin yung ating bonggang-bonggang ulo ng salmon na mataba. Laging masarap sa isda ay ang ulo. Ito mga lalabs, isa. Nako, Diyos ko, malaking kaserola na to. Parang hindi kasya. Dalawa lang yung ano dyan. Diyos ko. Yan. Kasya, buti kasya. Yan mga lalabs. Yan. Diyos ko, yan po. Yan. Tatlong ulo ng salmon po yan. Mga lalabs, yan. Tignan nyo, ang sarap. Tapos lagyan ng pangpaasim. Yan. Lemon at saka kalamansi pinaghalo. Tapos ito yung spring onions natin. Tinabi ko muna yan kasi ikiskis ko yan sa aking balat para maging labanos ang aking balat. <laughs> Mga lalabs, yan po ang sikreto. At saka mga lalabs, yan lang po, simple lang kasi may lasa na yan sa mga sangkap natin dyan. At ito yung ating patis. Ang brand po ay Squid Fish Sauce, mga lalabs. Look at that. Diyos ko. two thousand twenty-five pa naman ito may expire. Kaya matagal pa. Takpan muna natin mga lalabs. Yan. Okay. Kita kits mga lalabs. Isda po mga lalabs. So mga lalabs, buksan na po natin kasi po mga lalabs sa mga isda, ang isda po, mga isda, ang isda po <laughs> mga lalabs ay hindi naman lalagain po iyon. twenty to twenty-five minutes, ang iba fifteen, okay na po. Kaya tingnan po natin mga lalabs. Lutong-luto na po ito. Tingnan nyo po mga lalabs, no? Sabaw pa lang is ulam na mga lalabs. Diyos ko Lord. Tapos mga lalabs, ang ilagay po natin ay itong spring onion po natin mga lalabs. Itong ulam po natin mga lalabs, masarap po ito sa Yung nauumay ka na sa mga handa sa Christmas at New Year. Kaya gusto mo humigop ng sabaw. Yung parang katulad din na lasing ka ba? Yan. Kaya tingnan nyo mga lalabs, na? Green na green. Tapos mga lalabs, takpan po natin yan at saka lagyan natin pag bumula. Lagyan natin ng pangpaasim po mga lalabs. Kita-kits! Sarap naman. Ito na po mga lalabs, bumula na po ng bonggang-bongga. Ilagay na po natin ang ating pangpaasim, pang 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 <laughs> paasim. <laughs> Yan po mga lalabs. Yan. Sarap mga lalabs. Sarap po talaga. Tama na po yung timpla na yan. Tingnan nyo, bumula na po mga lalabs, no? Bumula na po. Patayin na po natin. Kasi bumula na po. Lutong-luto na po yan. Bye-bye. Kaya mga lalabs, hanggang dito na lang my vlog for today. Nagsabaw po tayo ng ulo ng salmon mga lalabs. Thank you so much mga lalabs sa laging mga solid viewers ko na nagmamahal sa akin. Thank you, thank you, thank you. Shout out dyan sa Team Solid Kalingap Negros headed by Kuya R P Max Vlog. And shout out din po sa Team Negros Charity Vloggers headed by Kuya Gabisera. I love you all mga lalabs. Bye! Bye-bye you. Mwah. Ito po mga lalabs. Magsandok na po tayo dito sa ating bowl po mga lalabs. Naku Diyos ko. Mga lalabs. Tingnan niyo po yan. Yan. Diyos ko mga lalabs. Diyos ko Lord, oh, tingnan niyo. Sarap po yan. Diyos ko. Lagyan po natin ng ano.